Dahil maraming nag-message ay naabutan kami ng gabi sa paggawa ng basahan.
Simula umaga hanggang gabi mga mare ay gumawa nga kami ng basahan at tagabenta kami ng four hundred pesos sa isang araw.
Kaya kahapon mga mare ay naharap ko talaga ang paggawa ng basahan at tamang-tama dahil may nagbigay sa akin ng isang bag na puro damit. May nagbigay sa akin ng mga damit mga mare at talagang hinatid pa dito sa may bahay kaya maraming maraming salamat.
Met. Sayang din kasi kung hindi ako gagawa at andito lang naman ako sa may bahay kaya hinarap ko na talaga ang paggawa ng basahan.
Mabuti.
Buti nga't may nagbigay sa amin ng mga damit dahil kung wala ay hindi muna kami makakagawa.
Na.
Naubos ko na rin kasi ang isang sakong damit na hindi na namin nasuot mga mare at wala na nga akong magamit sa paggawa ng basahan.
Kaya
Kaya for today's video mga mare ay andito lang naman ako sa may bahay at extra income na rin ito para kahit papano kahit nandito lang ako sa may bahay ay may kinikita ako.
ko
Kaya sobrang pasasalamat ko din talaga sa laging nanonood sa mga mini vlogs ko dahil nakita nga nila na lagi akong gumagawa ng basahan at kailangan ko rin talaga ng mga tela kaya binigyan nila ako. Malaking tulong din to kasi sa akin mga mare kahit nasa bahay lang ako ay kumikita ako kaysa sa natutulog lang.
malako kay
Kaysa sa lalabas mga mare at makikimarites ay dito na lang ako sa bahay at gagawa na lang ako ng basahan, magkakapera pa ako. Kaya nung pagkauwi ng asawa ko nung hapon mga mare ay naabutan nga niya ako na gumagawa pa rin ng basahan.
ko
Kaysa sa umasa kasi ako sa sahod ng asawa ko mga mare at minsan kinukulang pa nga at andito lang naman ako sa may bahay kaya nagtsatsaga na lang talaga ako sa paggawa ng basahan para may maibenta.
han
At syempre bago naman tayo makakagawa ng basahan ay kailangan nating gunting-guntingin itong mga tela para dire-diretso na nga ang paggawa mamaya.
ta ya
Ito lang kasi ang nagpapatagal sa paggawa mga mare, itong paggunting-gunting ng mga tela dahil kailangan talaga ng mahaba at kung hindi naman mahaba ay kailangan nating pagdugtong-dugtungin.
kaya
Kaya ang sabi ng asawa ko mga mare ay maggunting-gunting na lang daw muna ako ng tela para pagkatapos namin kumain ng hapunan ay siya na daw ang gagawa. Sobrang sakit na rin kasi itong kamay ko mga mare dahil ilang araw na nga rin na lagi akong gumagawa ng basahan. Pero tinitiis ko ito mga mare dahil itong ginagawa ko ay para rin naman to sa pamilya ko para kahit papano ay may maiambag nga ako.
pen
At syempre pagkatapos nating magunting-gunting ang mga tela ay kailangan nating bilugin ng ganito para mamaya pagkahabi natin ay dire-diretso na.
ko
At fast forward na tayo mga mare, pagkatapos naming maghapunan ay andito na agad yung asawa ko sa paggawa ng basahan.
na nan
Nasa alas otso na pala ng gabi yan mga mare pero patuloy pa rin siya sa paggawa ng basahan. Marami din kasing nag-order mga mare at sayang naman at marami pa naman kaming tela kaya eto ginagawa na nga namin habang may oras pa.
Ganito
Ito kami ng asawa ko mga mare, nagtutulungan kami sa lahat ng bagay para mapapadali. Sa oras na yan mga mare ay siya muna ang gumawa ng mga basahan dahil naligo nga ako at hindi nga ako nakaligo ng hapon.
at pon
Napaka-supportive din kasi ng asawa ko mga mare at sa lahat ng bagay ay nagtutulungan kami para mapapadali at para din naman to sa pamilya namin. Sa maghapon ko palang paggawa ng basahan mga mare hanggang gabi ay eto pala yung nagawa namin.
at min sampung
Sampung piraso mga mare at binebenta ko nga ito sa forty pesos isa kaya nakaka four hundred rin kami sa isang araw kaya maraming maraming salamat.
kaya
Sobrang pasasalamat ko din talaga sa nagbigay ng mga tela or damit para panggawa ko ng basahan. Dahil nakagawa nga kami ng sampung piraso kahapon mga mare ay eto nga yung pinagbentahan namin kaya maraming maraming salamat sa mga bumili.
at han at
At yun lang, salamat!